Walang sinayang na oras ang mga kawani ng PDEA Region 1 sa pagsalakay sa isang bahay sa Barangay 1 sa Dagupan City bandang alas 7 kagabi, November 20. Puntirya nila ang isang drug den sa lugar matapos ikasa ang isang buy-bust operation. Dito naabutan nila ang 40 anyos na umano'y may-ari ng bahay na si Armand Cayabyab. Kasama nito ang tatlo pang lalaki na sina Alvin Castro Melesio, Rolenson Claveria at Aldrin Kibol Racadio. Nakuha sa kanila ang 26 na pakete ng shabu na may bigat na 18 gramo at nagkakahalaga ito ng 122,000 pesos. Ang mga naaresto ay dinala sa PDEA Detention Facility sa Urdaneta, Pangasinan at maharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Sa kabundukan naman ng Benguet, sanib puwersa na sinalakay ng mga pulis at PDEA ang tatlong taniman ng marijuana. Isa rito ay natagpuan sa Barangay Kayapa, Bakun, Benguet, kung saan 6,000 tanim na marijuana ang kanilang binunot at sinunog at nagkakahalaga ito ng 1.2 million pesos. Dalawa naman dito ay natagpuan sa Barangay Badeo, Kibungan, Benguet. Natagpuan dito ang 3,500 na tanim at 2,000 punla ng marijuana na nagkakahalaga ng 750,000 pesos. Wala namang naabutang mga cultivator sa mga nasabing taniman. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.